Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nakita ni Jesus ang isang publikano na nagngangalang Levi. Nakaupo sa paningilan ng buwis. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Levi, iniwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Si Jesus ay hinandugan ni Levi ng isang malaking piging sa kanyang bahay. Nakasalo niya roon ang mga publikano at ang iba pang mga tao. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseyo at ang kanilang mga kasamang eskriba. Sinabi nila sa mga alagad ni Jesus, "Bakit kayo kumakain at umiinom nakasalo ang mga publikano at ang mga makasalanan?" Sinagot siya ni Jesus, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Naparito ako hindi upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang magsisi." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mabiyaya at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Narito naman po tayo para sa ating pagninilay sa ating mabuting balita. At ang ating pong mabuting balita ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 5, talata 27 hanggang 32. Sa talatang ito, isinasaad ang pagtawag ni Jesus kay Levi. Kilala rin siya bilang Mateo, isang maniningil ng buwis. Isa siyang taong itinuturing na makasalanan ng mga Hudyo. Ngunit pinili siya ni Jesus upang maging alagad. Matapos ang kanyang pagtawag, nagdaos si Levi ng isang malaking handaan, kung saan nakisalo si Jesus sa mga makasalanan at mga maniningil ng buwis. Dahil dito, pinuna siya ng mga Pariseyo at mga eskriba, subalit malinaw ang tugon ni Jesus. Hindi ang malulusog ang nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang matutuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi. Ano po ba ang mensahe nito sa atin? Unang-una, tinatawag tayo ng Diyos anuman ang ating nakaraan. Tulad po ni Levi, maaring may mga bagay tayo sa ating buhay na hindi kaaya-aya sa paningin ng iba o maging sa ating sarili. Ngunit sa mata ng Diyos, may halaga tayo. Ang kanyang habag at awa ay bukas para sa lahat.
Ang pangalawa po, ang tunay na pagbabago ay may kasamang aksyon. Hindi lang basta tinawag ni Jesus si Levi, kundi sumunod agad ito. Iniwan ang kanyang lumang buhay at nagdaos pa ng isang handaan upang ipagdiwang ang bagong buhay na natagpuan niya kay Kristo. Ganon din tayo. Ang tunay na pagsunod sa Diyos ay nangangailangan ng konkretong pagbabago sa ating buhay. Ang pangatlo po, ang awa at habag ni Jesus ay mas mahalaga kaysa panlabas na ritual. Sa huling bahagi po ng ating talata, tinanong ng mga Pariseo kung bakit hindi nag-aayuno ang mga alagad ni Jesus. Ipinakita ni Jesus na ang kanyang presensya ay isang panahon ng kagalakan. At ang bagong tipan na dala niya ay hindi maaaring ipasok sa lumang balangkas ng relihiyon ng mga Pariseo. Halimbawa po sa ating buhay, isipin natin ang isang taong nagbago mula sa isang masalimuot na buhay patungo sa pagiging mas mabuting tao dahil sa kanyang pananampalataya. Tulad ng isang dating nalulong sa bisyo ngunit natagpuan ng bagong direksyon sa buhay sa pamamagitan ng Diyos. Ito ay isang pagpapatunay na ang grasya ng Diyos ay kayang baguhin ng kahit sino, basta't handa tayong tumugon sa kanyang tawag. Pagninilay po para sa ating buhay, mayroon bang bahagi ng aking buhay na kailangang isuko sa Diyos upang ako ay tunay na makasunod sa Kanya? Pangalawa po, nakikita ko ba ang aking sarili bilang isang taong nangangailangan ng awa ng Diyos o mas madalas akong humusga ng iba tulad ng mga Pariseo? Ang pangatlo po, paano ko maisasabuhay ang habag at pagmamahal ni Kristo sa iba, lalo na sa mga taong tila malayo sa Diyos? Naway tulad ni Levi, matuto tayong tumugon agad sa panawagan ni Jesus, iwan ang anumang humahadlang sa atin at ipagdiwang ang bagong buhay na inaalok sa atin. Amen. Marami pong salamat sa inyong panunood at pakikinig sa ating mabuting balita ngayong araw na ito. Nawa po, huwag nating kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin para po sa mas maraming mabuting balita. Pagpalain tayo ng Panginoon.